Magandang hapon po mga idol. Gawa naman tayo mga idol ng engine support saka transmission support mga idol. Pero nagawa ko na idol yung mga transmission support nito. Ito na lang engine support idol ang aking binidyuhan. Yung isa, pang-apat na to idol gawa natin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan. Maraming maraming salamat po sa tiwala niyo sa aking gawa. Ito mga idol, engine support ng kotse. Yan, kung gusto nyo po idol mapanood hanggang sa pagkabit natin eh, tapusin nyo na lang po mga idol ang ating video. Ito kasi idol baklas kabit. Hindi ko na lang pinakita yung pagbaklas. Pero pagkabit idol, abangan nyo na lang po pagka ano, tapusin na po yung video mga idol. Kung gusto nyo po makita ang ating finished product. Ayan. Ayan na po pala idol ang may-ari. Si, yan, si boss mga idol. Maraming salamat po boss sa tiwala sa aking gawa. At yan naman idol ang kanyang kotse na ating papalitan. Yan. Ito nga pala idol ang ating gagawing busing dito. Tuturno natin ito mga idol. Yan. At butasan muna natin mga idol bago turnohin. Guhitan muna natin mga idol para maano natin ang pinaka-lock niya. May lock kasi sa labas yan mga idol. Saka natin butasan. Mga idol, kusa lang siya lumalabas pagka sentrong-sentro yung butas natin. Hindi na tayo mahirapan pagtanggal ng laman ng puncher. Yan mga idol, at turnuhin na natin. Ito na mga idol, lagay na natin. Tawag ko pala niyan mga idol, iturno. Saka ito yung ating pang ano niyan, talim. Sain muna natin mga idol. Okay. Kaya natin kunti mga idol kasi hindi pantay yung makina ni boss. Ito na mga idol. Isa na natin turnuhin. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, City Hall. Yan. P M na lang po mga idol kung interesado po kayo sa aking gawa. Mga idol, at balik na rin natin mga idol para hindi abot ng ating talim. Siya mga idol, oh. Yan. At papantay pa natin ito mga idol. Yan mga idol, at papantayin ko lang.
Kanina pa tayong umaga mga idol naggawa. Kasi nga apat na piraso ito mga idol. Ito na lang yung binidyohan ko mga idol. Para hindi mahaba yung ating video. Idol. At butasan na natin mga idol. Ito mga idol, butasan natin mga idol. Ito nga pala mga idol, kaya pala binubutasan natin to. Para makuha natin idol yung lambot. Kailangan idol may laro siya. Para hindi manginig yung kaha idol. Kaya yan ang purpose niyan. Iiwanan lang natin yan idol ng tatlong kapit. Kaya, ano idol, tapusin lang yung ating video mga idol. Kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product mga idol. Ano idol, kusa lang siya lumalabas pagka diretso yung butas natin. Ah, mga idol. Ito mga idol, ganitong trabaho idol. Kailangan ito idol eh, mahaba ang iyong pasensya. Bawal ang inipin dito. Bawal ang inipin dito mga idol kasi hindi natin mabubuo yan. Ayan, mga idol, at kailangan dito idol at sipag at tiyaga. Idol, pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay idol dahil tabi tayo ng kalsada. Sentro lang natin mga idol. Ayun.
Yan, tatanggalin pa natin ito mga idol. Ito mga idol ang ating tatanggalin dito. Kailangan idol eh, sure ball ang gawa natin dito idol kasi itong ganitong engine support mga idol masilan to. Pagka hindi nakuha natin ang tamang gawa nito eh nanginginig ang kaha. Saka idol, pili ang ating gulong na ilagay dito, ginawa dito. Gulong natin dyan idol ay makunat. Tapos yan dito idol, babalik na rin naman natin kasi maiksi yung talim natin. Idol. Dito naman sa kabila. Mga idol. So mga idol, tanggalin na natin ito mga idol. Yan idol ang purpose niya na idol para maglaro yung ano natin, engine support. Ah, mga idol, at may ayaw pa matanggal itong isa. So, mga idol, lalagyan pala pala natin ng lock to mga idol. Ito idol, lalaparan ko lock nito. Dito maliit lang para mapasok natin ng maganda. Ito na mga idol, lagyan natin ng lock.
Idol, at kailangan idol at unti-unti na nating bilugin. Ito idol, eh, unlock dito idol. Maliit to. Kinapalan ko yung kabila, nilakihan ko yung bilog ng kabila kasi ano, hindi pantay yung <clears throat> excuse me mga idol, hindi pantay yung makina. Dandahanin lang natin mga idol, baka masama pagka nadiinan natin ng todo idol, baka masama yung lock. Idol, at malapit na mga idol, para makita nyo idol ang ating pagkabit. Pakaingay dito idol ang sasakyan sa amin, lalo na yung mga motor mga idol. Bubumba pa sila idol, kaya medyo maingay. Kaya pasensya na kayo idol sa ating video kung medyo maingay mga idol. Kailangan idol itong lock na to, importante ito idol, lock na to. Yan. Malaki pa. Asa muna tayo mga idol. Itong gawin natin pampinis. Lock pa idol. Mga idol. Mga idol, at medyo malapit na tayo idol matapos.
Kailangan idol palagi basa yung ating panghiwa para madali i-slice idol, yung ganyan. Pagbasa. So mga idol, tanggalan lang natin ang kanto. So mga idol, tanggalan na natin ang kanto. Ayan. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Kakabit pa pala natin idol para dito sa housing. Ito na mga idol, kabit na natin mga idol para makita nyo na ang ating finished product. Ito nga pala idol, para lang tayo nag-vulcanize ito. Medyo mahirap lang siya idol. Kailangan tiyagain lang natin ang pagsundot ng screw idol. Kailangan tayo nag-vulcanize. Ito mga idol. Mga idol, ating kabit na natin ang tubo. Idol, punasan muna natin. Ayan siya mga idol, ang ating finished product at ikabit na natin ito mga idol. Yan, nilaparan ko to idol ang kabila. Kasi umuuso dito ang makina. Ayan mga idol, at ikabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin. Ayan, tingnan natin idol kung ayan, dati idol ito, dikit na dikit dito mga idol. Kaya nilagyan natin, malapad yung washer natin dyan, pinakalak. Idol, ah. Unti na nating lagyan ng mga nut idol. Ito mga idol. Ito mga idol, sentro natin dito. Tapos, idol. Layo pa idol.
Idol, at tatapat na natin. Mga idol, malapit na tayo matapos mga idol. Higpitan na natin itong mga tornilyo. At kung gusto nyo, alam mga idol, laglag pa mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-share naman po mga idol at paki-follow na. Samahan nyo na rin po na like mga idol. Alam mga idol, at yakan natin. Liitin natin idol, dito tayo sa power angle para sigurado mahigpit mga idol. Ayan na mga idol, ang ating finished product mga idol. Ayan, at saka doon sa kabila idol, papakita ko sa inyo mga idol. Ayan din idol ang nakabit natin kanina at saka yung sa ilalim. Kaya lang ito lang idol pakita ko kasi hindi gaano makita idol ang ilalim. Ayan, ayan mga idol ang ating pinalitan. Apat na piraso, transmission support at engine support, tigdalawa. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po.